Emily, gaano katagal ka nang nagtatrabaho? O F W?
Um, ano na po, four years.
Four years na.
Two years sa Saudi, then two years sa Dubai.
So itong huli mo, Dubai ka.
Opo.
For, hindi ka naman for good. Ano lang ito?
For, for goods na sana pag-uwi.
Kaya lang, kailangan natin maghanap buhay ulit, ano?
Mm. Opo, opo.
Kasi nawala lahat ng mga pinag-ipunan natin.
Mm.
May pamilya ka dito.
Sa Manila po, wala. Nasa Bicol po sila.
Nasa Bicol.
Mm.
Ah, may mga anak ka?
Meron po apat.
Apat ang anak mo. Nasaan na ang ama ng mga batang ito?
Mm, may iba na po.
Okay, so isinoli na natin siya, no?
Opo.
Sa pinanggalingan niya. Hindi nagbibigay ng sustento.
Hindi po.
Okay, so ilang taon ang mga bata?
sixteen, fourteen, then ten, eight. Elementary po.
Magsa-senior high, tsaka elementary pa lang ito, no? Okay. Ah, paano mo nakilala Nicole Aguilar?
Opo.
Okay? Sinusubukan natin siyang tawagan pero hindi sumasagot, mukhang nagre-ring lang. Kailan mo huling nakausap si Nicole?
July thirty.
Ilang taon na ito si Nicole?
thirty po.
thirty. Ikaw, Emily, ay thirty-five.
Opo.
Suma total ay nagpapadala ka ng pera dito kay Nicole sa kanya mismo o meron pang ibang pangalan?
Sa u-, yung pong una, una kami nagkakilala sa kanya.
Okay.
Nakapangalan din sa nanay niya.
Nakapangalan din sa nanay niya.
Opo.
Ang pangalan ng nanay niya ay
Pilipinas Ab- Aguilar.
Aguilar. Ito namang ganito, eh, madaling matrace ito kasi hindi naman pwedeng peke ang pangalan nila, magbibigayan ng I D.
Opo, opo.
Eh. So talagang ito ang tunay nilang pangalan, ayan ang mukha nila.
Mm-mm.
Saan nakatira or saan naglalagi itong si Nicole?
Dati po, nung nagkakilala kami, kinuha ko siya sa kanila kasi war daw sila ng nanay niya sa Bulacan.
Bulacan.
Mm-mm. Tapos, hindi pa po.
Pero hindi pa kayo nagkikita nito physically, di ba? Okay. Ano ibig mong sabihin na kinuha mo siya? Parang ni-rescue mo siya?
Oh, kumbaga, na, wala po siyang pera, maingay daw sa kanila, di niya kaya.
Mm. Mm.
Kina, hinanapan ko siya ng ano, boarding house.
Ng boarding house.
Mm, opo, nakilala ko yung best friend ko, yung nandun din sa bayan, si Chelly Andevera.
So, best friend niya.
Opo, then best friend ko din.
Okay, baka best friend mo rin.
Mm.
Kilala mo talaga yon.
Sa personal po, hindi pa po. Sa online din.
Paano mo naging best friend? Mm. Na nangaangkin ka ng B F F ng B F F. Eh, baka mamaya sila ang may relasyon. Hindi naman siguro.
Les, hindi po. Pares, pares po silang lesbian.
Hindi naman siguro. Okay. So, ito, nagkaroon kayo ng gaano katagal na relasyon?
ten months and ten days po.
Online. ten months. Talaga naman ano? Mm, pero hindi mo kilala ito ha?
Opo.
Na ano, walang nagpakilala sa'yo.
Opo.
Sa period na yon, dun sa sampung buwan na yon, magkano ang naibigay mo dito kay Nicole?
Totally, na-compute ko po is more than three hundred.
Mga three hundred thousand. Bakit mo siya binigyan ng ganun kalaki? Ano, para saan ang pinaglaanan sana ng pera na yon?
Kasi for fu- future po namin yon, and ganda ng usapan namin, tapos pina-opera ko siya.
Mm. Mm.
So, sandali lang. Ga- unang bagsak, magkano? fifty, isandaan, forty-five thousand.
forty-five.
Para saan yon?
Operasyon niya po, down payment.
Okay. Pero ito, hindi ito utang ba ito o hindi, di ba? Parang kusa.
Mm-mm.
O wa- hindi ko na isasama yon. Meron ba kayong pinaglaanan na dapat babayaran niya?
Wala po.
Bahay, motor. Akala ko ba may motor?
Opo, yung kada monthly po kasi naghuhulog siya.
Mm.
Rent to own.
Rent to own.
Mm-mm.
Okay. Magkano binibigay mo sa kanya monthly?
Mm, thirty-seven.
thirty-seven thousand. Ako, Diyos ko, parang halos lahat na yun ng ano mo, Emily. Eh, ano pang natitira para ipadala mo sa mga anak mo?
Konti na lang.
Diyos ko, ayan, ang ganda ng motor. N MAX. Dapat susunduin ka sa airport.
Airport.
Sus Mariosep. Wala. Niha, niho. Emily, sige, ikaw, ikaw munang manawagan. Ikaw munang magsalita.
Mm, kung nasan ka, nagparamdam ka na.
Mm. Mm.
Kasi kailangan ko ng paliwanag kung meron ba talagang bahay o wala. Kasi nakapangalan yun sa amin eh.
Paano mo naman nalaman na nakapangalan sa'yo? Sa inyo?
Eh, nakipag-ex-deal po yung may-ari ng bahay.
Nakausap mo yung may-ari ng bahay.
Opo, sa ano lang, messenger.
Messenger din lang. Paano ka nakakasiguro na siya nga ang may-ari ng bahay? May, pinang, may mga titulo ba na pinakita?
Wala pa, hinihingi ko nga eh, wala.
May mga I D? Naiintindihan natin ang lungkot, Shari, ng ating mga O F Ws. Ano? At yung pag naghahanap tayo ng katuwang sa buhay, gano'n. Pero sana tandaan nyo rin ha, na maraming maraming gustong magpa, ano ba, mag-take advantage. Ha? Oo, tama itong ating uh, isang netizen. Ito na naman po tayo. Bigay pa more ng pera. Oo, Grace. Um, kailangan talaga natin paulit-ulit itong sabihin na kung maglalabas kayo ng pera, okay? At kung ito ay may pinaglalaanan na isang bagay na dapat bibilhin, huwag po kayong magkukulang sa tinatawag nating due diligence. Kung bahay at lupa yan, titulo, may mga kakilala ba, legitimate ba, I- ipacheck nyo sa mga kamag-anak ninyo. Kasi mag, magbibigay kayo ng pera, I mean, pinaghirapan nyo yung pera niyan eh. Tinan mo, tinanong ko, thirty-seven thousand. Ang sunod ko na tanong, ano, magkano na lang ang nabibigay mo sa mga anak mo?
Konti na lang.
Ha? Konti na lang. Eh, nag-aaral yun. Ang puhunan dapat nandoon sa mga anak natin na iniluwal natin. Hindi sa mga hindi natin kakilala, kahit gaano pa natin sila kamahal. Kahit gaano pa sila nakatatak sa puso mo, Shari. Hindi, unahin mo ang sarili mo dahil walang iba na magmamalasakit sa'yo. Sige, ah, kung hindi sarili natin.
Opo.
Kahit nag, ano, wala kasing formula para maalis ang lungkot. No? At saka minsan, hindi, mas madalas sa hindi, napupunan talaga yan nung care, ng mga may, good morning, be. Ay, anong tawag sa'yo?
Love.
Ah,
Love?
Mm.
love.
Gising ka na, love. May mga ganyan, ano?
Opo, gan
Pagod ka na ba, love?
Hi, love. Good morning, love.
Pahinga ka naman, love. May mga ganyan. Kasi nakakapawi naman talaga ng lungkot. Ah, sana um, magdalawa, tatlo, apat na isip tayo bago natin bitiwan ang pinaghirapan natin na pera.
Hmm.
Okay? Pero huwag kang mag-alala, hindi naman tayo susuko dito. Idudulog natin ito. Cybercrime pa rin ito, Shari, kasi ang transaction, ganito po kayo, kasi yun mga sa ating mga netizens, ano, kung ang transaction naganap over online, um, on the internet at wala namang physical na uh, presence, no, or uh, relationship, then mahuhulog yun as a cyber, as cybercrime.
Opo.
Hmm.
Uh, at tutulungan namin kayo para mahanap natin.
Opo.
Uh, totoo naman ang pangalan niya.
Opo.
Uh, maliit lang ang mundo. Hindi naman makakapagtago yan. Kung meron po kayong, ala, kasi nagtatrabaho ito sa isang B P O, no? Pero mukhang hindi daw.
Opo.
Chinek mo na, di ba?
Opo, inubos ko na yung sa Makati, yung Teleperformance wala.
Oo, walang ganyan. Walang ganyan.
Opo.
No, so, nagpapanggap. Nag-video call kayo?
Opo, siya po
Mm-mm.
Ah, so confirm talaga siya, ma'am.
talaga. Opo.
Oo, totoong tao naman siya talaga. Oo, hindi nga natin alam kung nasaan siya.
Opo, kasi kasi yung pina-opera ko siya nag-video sa'kin sa nung nasa medical ano siya Makati Med. Dun tala mm, dun siya inopera nung October twenty.
Makati Med pa, ha? So, yan, pwede na natin yan doon sa cybercrime unit, uh, ma- ma-check yung records kasi kung magkakaso tayo para alam natin saan nakatira, sino ang mga kasama, ganyan, ha?
Mm.
Pero ang sa akin lang is uwi muna tayo sa mga anak natin, ha?
Opo, mm, mm.
Uh, sila ang unahin natin. Ha? Masakit na leksyon, pero kailangan matutunan. Ha, Emily?
Hmm, opo.
Hindi naman, hindi kayo iiwanan ng Wanted sa Radyo si Senator Raffy Tulfo. Ayan, si Senator Idol naman ay uh, nasa likod mo, nasa gilid mo, nasa harap mo din.
Opo.
Okay? Sa mga ganitong mga sitwasyon.
Kausapin po namin kayo, ma'am. Salamat po. Magandang hapon po.
Okay.